Hindi ito paalam. Coach Tim Cone. Kumpirmado si Juan G D L ay future ng Gilas Pilipinas. Mga kahoops at mga kababayan, sa pagbuo ng Final twelve para sa Gilas Pilipinas, may mga pangalan na hindi nakasama. Ngunit, binigyang diin ni Head Coach Tim Cone na ito ay hindi pagtatanggal sa programa, kundi isang strategic na hakbang. At para kay Juan Gomez de Liaño, malinaw ang mensahe. Ikaw ay future ng Gilas. Ibinahagi ni Coach Tim ang kanyang malalim na pagpapasalamat kina Juan Gomez de Liaño, Jamie Malonzo at Troy Rosario, ang tinawag niyang amazing na trio na naging napakahalaga sa isang linggong training camp. Para kay Juan Gomez de Liaño, ang hindi pagsama sa unang window ay hindi kabiguan. Sa halip, ito ay simula ng kanyang paglalakbay. Ayon kay Coach Tim, ang nangyari ngayon ay ang paglatag ng pundasyon para kay Juan para matutunan ang sistema. At sa susunod, handa na siya. Sa halip na "we're sorry," ang mensahe kay Juan ay, "Congratulations," dahil na-prove niya yung sarili. At paano naman ang mga veteran? Binigyan ng special mention ni Coach Tim si Troy Rosario at Jamie Malonzo. Para kay Troy, sabi ni Coach Tim, "He never takes a moment off. He plays incredibly hard all the time." Ibig sabihin, siya ang nagtataas ng level ng ensayo dahil sa kanyang kasipagan. At para naman kay Jamie Malonzo, na bagamat hindi nakasama sa huli, inilarawan siya ni Coach Tim bilang incredibly motivated at nag-practice ng napakahusay. Isang napakahirap na desisyon ang hindi isama siya.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam niyo ba kung ano ang ibig sabihin ng Gilas Pool? Ito ay isang malaking grupo ng mga players na kinukuha ang mga pinakamagagaling sa bansa. Mula sa pool na ito, pipili ng Final twelve para sa bawat FIBA window. Ang pagiging nasa pool ay nangangahulugan ikaw ay isang seryosong kandidato para sa pambansang koponan. Ang hindi pagsama sa isang window ay hindi nangangahulugan tanggal ka na sa programa. Narito ang aking analysis, mga kahoops. Ang mga pahayag ni Coach Tim Cone ay nagpapakita ng isang malinaw at pangmatagalang vision para sa Gilas Pilipinas. Una, ipinakikita nito na ang programa ay hindi tungkol sa isang laro o isang window lamang. Ito ay tungkol sa patuloy na pagbuo ng isang malakas at malalim na roster para sa hinaharap. Ikalawa, pinapahalagahan nito ang kontribusyon ng bawat player kahit na sila ay hindi makasama sa final lineup. Ipinakikita nito ang respeto sa sakripisyo ng mga manlalaro. At ikatlo, ito ay nagbibigay kumpiyansa at katiyakan sa mga players tulad ni Juan G D L na ang kanilang pagsisikap ay napapansin at may plano ang coaching staff para sa kanila.
Sa ganitong pamamahala, ang hinaharap ng Gilas Pilipinas ay talagang maliwanag at puno ng pag-asa. Kaya mga pahoops, suportahan natin ang Final twelve na lalaban sa Guam at pati na rin ang buong Gilas Pool na patuloy na naghahanda para sa bayan. Sa tingin nyo, kailan kaya natin makikita si Juan G D L na suot ang jersey ng Pilipinas sa isang official FIBA game? I-comment nyo ang inyong suporta at mensahe para sa buong Gilas Pilipinas Pool. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng Gilas Pilipinas news and updates. Better late than never, mga ka-hoops!